Tinatanggap ko ang lahat. Impormasyon at analytical na serbisyo ay kasama mo GURU.Markets. Nagsisimula kami sa buod ng data para sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming tingnan ang bawat parameter ng korporasyon ng mas detalyado. Ngayon ihahambing namin sa iyo ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Advanced Micro Devices Incorporated, ticker A M A. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang data simula noong Abril isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Corporation Advanced Micro Devices na bibilang sa subkategory. Compset, anim na po kumpanya ang nakikilahok sa pagtatasa na napakakinatawan. Hanapin ang mga huling solusyon sa pagtatapos ng video na ito. Kabuuan para sa kumpanyang pinag-aralan, tatlo sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay isa punto walo puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng stock market sa amin sa pinagsama-samang, makikita mo na ang average na score para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam points. Laban sa score na tatlo puntos para sa Advanced Micro Devices. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya Advanced Micro Devices at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Advanced Micro Devices Incorporated nagpakita ng pagbabago ng minus apatnapu't dalawa punto walo porsyento. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na dalawa punto isa porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Advanced Micro Devices Incorporated ay isang daan at animnapu't anim punto apat lima bilyong dolyar. At ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars tatlong libo anim na daan at animnapu't anim bilyon. Advanced Micro Devices Incorporated account para sa isang bahagi ng apat punto lima apat isa porsyento at isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay U S dollars limampu't pito punto apat isa bilyon. Ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars pitong daan at dalawampu't tatlo bilyon. Advanced Micro Devices account para sa isang bahagi ng pito punto siyam tatlo siyam porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Advanced Micro Devices sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay apat punto lima apat isa percent. Ang capitalization ng balance ay pito punto siyam tatlo siyam porsyento.
Ito ay isang pitumpu't lima porsyentong pagtaas sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng kumpanya ay umaabot sa U S dollars dalawa punto dalawa siyam anim bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa apat na porsyento ng equity ng kumpanya. Puntos para sa mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang balance ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo nito ay isang daan at isa punto lima. Na may average sa subkategory na apatnapu punto pito, ito ay animnapu porsyentong mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo anim na daan at apatnapu't isa milyon. Inaasahang magiging U S dollars tatlong libo at labing-apat na milyon ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan. Na walumpu't tatlo punto pito porsyentong mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay anim punto lima. Ang average para sa subkategory ay apat punto lima, na apatnapu't apat porsyentong mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng palitan sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawampu't lima libo pitong daan at walumpu milyon. Ang hinaharap na kita sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars apatnapu't pito libo tatlong daan at animnapu milyon. walumpu't apat porsyento na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang margin ng benta ay anim punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na labing isa punto isa porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay apat punto pito porsyento. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay dalawa punto isa anim lima Na isa isa zero porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ito ay sumasalamin sa kawalan ng balance ng kasalukuyang presyo ng palitan ng kumpanya Advanced Micro Devices Incorporated, malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng market capital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng limang libo siyam na daan at apatnapu't anim thousand dollars. Samantalang para sa subkategory dalawang libo walong daan at tatlumpu't lima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan at siyam punto pito porsyento. Pagtatasa ng dami ng kapital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay limampu't walo punto anim libong dolyar. Average para sa subkategory, animnapu't siyam punto anim thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay labing-anim na percent. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars siyam na daan at dalawampu't isa thousand. Sa subkategory na anim na daan at dalawampu't siyam thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay apatnapu't anim percent. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Shares for sale account para sa tatlo punto lima porsyento, na may average na subkategory na dalawa porsyento. Ito ang pagpapahalaga ng isang maikling pisil. Teknikal na tagapagpahiwatig R E H labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't apat porsyento para sa kumpanya Advanced Micro Devices Incorporated. Samantalang para sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang tatlumpu't pito porsyento. Teknikal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi na mas mababa kaysa sa kumpanya Advanced Micro Devices. Ang aktwal na pagtatasa ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at tatlo. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at apatnapu't pito. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang apatnapu't tatlo porsyento. Punta tayo sa orders table, available, nasa pinned comment ang link. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng impormasyon ng Stock Valuation at Reference System Guru Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento.
Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng mga seguridad Advanced Micro Devices Incorporated. Sistema ng Tulong Guru Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information and Reference System Guru Markets. Ikaw talaga ang pinakaastig na madla.